Hey, good morning mga idol. For today's video, pipitas tayo ng ating mga talong. Napakarami po ng ating mga talong ngayon, no? Malalaki na po yung bunga. Ayan, maraming, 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 maraming bunga mga idol. Oh. Yan, oh. Ang laki. Sana mapuno ko tong timba. Yan, oh. Hmm. Yan mga idol, oh. Pwede na to. Yun, oh. Ang laki. Ang laking talong, oh. Parang yung akin. Ay, joke lang pala. Joke lang. Ito, oh. Hmm. Marami kasi nagano ko eh. Nagabono kasi ko. Yan po, oh. Ang daming talong. Ito, matanda na to.
Aray ko.
Kailang mahaba yung mga talong ko, idol. Oh. Ito pa, oh. Oh. Mahaba yung aking talong. <laughs> Ito pa, oh. Mahahaba.
Wow naman!
Sana all.
Yan pa, oh. Maraming bunga. Pero di na muna natin kukunin yan. Yung mga iba, yung malalaki lang. Yung po pwede lang at matataba. Napakarami. Napakaraming mga talong. Yan, oh. Ito, pwede na to. Dapat hindi pa pala. Dapat hindi ko pa pala pinitas yun. O ito, pwede na to. Mm. Ito, hindi pa. Yung pitasin natin, yung talagang medyo malaki na. O yan, oh. Malalaki na to eh, pero yan, oh. Malalaki na to, pero wag muna. Tingin-tingin pa tayo. Ito, malaki, oh. Malaking talong. Yun. Ito. Mm. Mm. Dapat pala may gunting ako dito.
Haba oh. Ang haba at ang laki. Ang idol oh. Mahaba at malaki ang aking talong. <laughs>
Wow naman!
Sana all.
Natatawa na lang ako sa aking talong. Oh, oh. Ang haba. May baluktot na talong. May baluktot na talong. Ay, sumayad na sa lupa yung bunga ng talong ko, oh. Nabigatan na. Ito, matanda na to. Kunin na. Ito, wag muna. Ito, malaki. Wow. Wow, sumasayad na sa lupa ang aking talong.
Wow naman!
Sana all.
Mm. Ito pa. Mm. Ito pa. May baluktot na talong. Mm. Baluktot oh. Ito. Wag muna. Pero matanda na oh. Matanda na yung isa pero <laughs> di, ay ito. Yan oh. Payat lang. Pero kukunin na natin to. Hindi tataba ito. Yan oh. Mm. Kambal na talong. Ito pa. Dito. Ayan oh. Ayan oh. Pwede na oh. Ay, huwag muna yan. Ito. Pwede na to. Mm. Ito. Ito pa. Oh, ayan oh. Kita ba? Kita ba? Ang talong ko. <laughs> Ang laki ng talong ko mga idol. Sumasayad sa lupa. Mm. Ito pa. Ito, payat lang, mahaba. Ay hindi, ito oh. Hmm. Yan oh, laki.
Kunin ko na rin to. Ito pa. Mm-hmm. Ito pa. Kukunin ko na rin to. Mm. Marami. Marami ang bunga ng talong. Ito pa, oh. Ayan, oh. Sayad sa lupa, oh. Sayad sa lupa. Mm. Ito, kunin na rin to. Mukhang di tataba. Ito, nag-iisang bunga. Kukunin na yan. Ito pa. Yan, oh. Hmm. Ito pa. Ang laki. Payat lang. Ayan, huwag muna. Ito, pwede to. Pwede na to. Itong dalawang to, pwede na. Ayan. Lakad pa more. Ito. Ito, idol, oh. Nagtatago ang bunga. Ito, pwede. Yan, oh. Yan. Yan. Ito. Lalaki pa yan. Lalaki pa yan. Ito, dito. Yun, oh. Ang daming yan, oh. Ang daming yan. Pero magsisimula tayo dito. Yan. Diyan. Diyan, diyan, diyan. Diyan. Ito, malaki to. Malaking talong. Yan, oh. Mm. Mm. Ang dami na. Ito, oh. Payat. Ito pa. Isang timba na, idol, oh. Isang timbang talong na. Mm. Nakarami na. Yan, oh.
Isang timba na yung talong na napitas ko. Marami pa. Ayan o. Idol oh. Ayan o. Magtira ako. Sa ibang araw ko na yan kukunin. Mm. Meron pa tayo, idol. Meron pa tayong pipitasin. Sa kabila meron. Pero ito pa, kukunin ko na rin to. Ayan o. Mm. Ito. Hindi ko pa napitas yun. Ayun o. Ito, nagtatago. Hmm. Yun. Ito pa. Idol oh. Yun. Ito pa. Ito pa oh. Yan oh. Nagtatago. Ito pa. Hmm. Ito pa. Oh, yun oh. Tatlo pa. Tingnan nyo doon oh. Napakalaki ng timbang yan oh. Oh. Napakalaki ng timbang yan. Puno. Puno ng talong. Meron pa tayong pipitasin. Idol oh. Laki sumayad oh. Ang haba nito oh. Yan oh. Ang haba oh. Sa lahat ng napitas ko, yun ang pinakamahaba oh. Laki. Nagtago. Idol oh. Meron pa. Yan oh. Ito matanda na to. Kunin ko na to. Aray ko. May tusok. Natusok ako. Mm. Yan. Lipat tayo. Lipat tayo doon. Doon mga idol. Lakad pa tayo. Yan o. Lakad tayo mga idol. Ay, naku, ito pa. Ang dami pang bunga ng talong oh. Hmm. Ang dami pang bunga. Ang lumaki na rin. Ano ito? Ito. Matanda na kasi ito eh. Kaya kukunin ko na. Ito po oh. Ang lalaki. Oh, ito pa oh. Ito, kunin na rin to. Mm.
Lipat timba, lipat timba. Yan. Ito pa. Ito pa. Ito pa. Hmm. Mm. Oh, lipat timba. Yan oh. Grabe. Napakarami pero marami pa akong hindi kinukuha. Pag hindi pa siya medyo mahaba, hindi ko siya kukunin. Para pag sa punta ko dito sa susunod, para pagpunta ko dito sa susunod, may mga mapipitas pa tayo. Yan oh. Idol oh. Hmm. Oh. Puno. Mm. Ito pa. Mm. Yan oh. Ito oh. Yun oh. Ito po. Yun oh. Yun oh. Ang dami kong napitas na talong mga idol. Punong-puno. Yung mga iba na yan oh. Hindi ko kukunin yan. Hindi ko muna kukunin yan. Marami pa. Ay idol. Ang sarap mamitas. Punong-puno ng bunga. Oh. Idol oh. Ay, nalaglag pa. Oh. Idol oh. Na, ang haba niya no. Punong-puno idol. Nalaglag pa oh. Marami pa akong hindi kinuha. Pwede pa yun. Napaka yan oh. Yan oh. Hindi ko pa kinuha yan. Marami na. <laughs> Maraming salamat. Marami po tayong harvest. Sa mga gustong bumili, kontakin nyo ako. Bye-bye.